Sa ikatlong linggo ng Nobyembre, nakatakdang simulan ng Bangsamoro Transition Authority Parliament ang pagdinig sa panukalang 114.07 billion pesos na pondo ng BARMM para sa susunod na taon. Naendorso ang pondo sa Committee on Finance, Budget and Management na pinamumunuan ni MP Kitem Kadatuan Jr. Apat na mga subcommittees din ang binuo para dinggin ang budget ng bawat ministries at offices bago ito ipresenta sa plenaryo. Ang pondo sa 2026 ay mas mataas ng 19 billion pesos kung ikukumpara sa pondo ngayong taon na abot lang sa 94.41 billion pesos. Ang Education Ministry pa rin ang may mataas na pondo sa susunod na taon na abot sa 32.65 billion pesos. 8.61 billion pesos naman ang sa Health Ministry, habang 5.77 billion pesos naman ang sa Public Works. Ang BTA Parliament naman ay may panukalang pondo na 7.1 billion pesos. Nauna nang hiningi ni Chief Minister Abdulraof Macacua ang tulong ng BTA Parliament para sa pagpasa ng pondo dahil sa ngayon ay may didinggin pang districting law ang parlamento. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.